Yes.
Isang magandang hapon po sa inyo at magandang hapon po at maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po dito sa Wanted sa Radyo.
Magandang hapon din po.
Ma'am Angeline, bakit po kayo lumapit sa Wanted sa Radyo? Ano po ang inyong hinaing?
Yung hinaing ko sa asawa ko, maraming beses niya akong niloko. Maraming beses na siyang nambabae, pero pinatawad ko siya.
Mhm.
Ang nakakano lang dito, hindi siya nagsusuporta sa mga bata.
Mhm.
Nang wala man kung may mga babae siya, pinatawad ko.
Mhm.
Tapos, nananakit siya. Nananakit na siya sa akin pag nalalaman ko na may mga babae siya.
Nananakit po. Mhm.
May mga ano ko dito, medical.
May mga naanakan din daw po si police.
Ay, talagang, kumbaga, eh, ito ay gawain na talaga ng pulis, kumbaga, simula pa dati.
Oo, oo.
Ilang years kayong kasal, ma'am?
2016 or 2017 kami kinasal.
So, more or less, mga 5 to 6 years na po kayong kasal.
Oo.
Ilan po ang inyong anak?
Apat.
Apat. At mga ito po ay mga menor de edad pa lahat?
May 14 na ako, may 13, 9, and magfo-4.
Okay, so si Ma'am Christine, ma'am, ilang taon na kayo?
21 po.
21, kasi mukhang batang-bata <laughs> kayo, ma'am eh.
Oh, yes.
Paano niyo po nakilala itong si Police Corporal John Michael?
Sa ano lang po, bali nagtitinda po kami sa Mahaplag. So bumili po siya doon po. Kasi yung stasyon din po kasi malapit sa amin.
So ilang taon na po kayong nagkaroon ng relasyon or meron pa ba kayong relasyon hanggang ngayon?
Wala po.
Wala na. Pero ilang taon kayo nagkarelasyon, ma'am?
Ni Michael, 9 months po.
Mm. Meron po ba kayong anak din?
Opo.
Ilang taon po ang inyong anak?
Yung sa amin po ni Michael, ano po, magdadalawang taon pa lang.
Magto 2 years old. At simula po ba na panganak ito or simula nung nagkahiwalay kayo, wala pong suporta din sa inyo?
May agreement po kasi kami, ma'am.
Mhm.
Tapos sa ano po, hindi po niya tinuloy-tuloy po yun.
So hindi niya tinuloy-tuloy. Simula kailan po?
Ano po, matagal na po eh kasi putol-putol po yung pag-aano niya, sustento.
Magkano po ang agreed ninyo na babayaran niya?
Ano po, kada buwan po sana ano, yung hinihingi lang po ng mama ko, ano lang. Sama kasi, sabi kasi ng mama ko, hingi daw kami sustento.
Mhm.
So naawa si mama kasi marami siyang loan.
Mhm.
1,000 lang po kada buwan, hindi pa niya mabigay.
So, 1,000 kada buwan. Saan aabot yung 1,000 kada buwan niyo, ma'am?
Kaya nga, oh,
Ma'am, ito, tanong ko lang sa iyo, Ma'am Christina, no? Nung kayo po ay nagkaroon ng relasyon ni Corporal John Michael, alam niyo po ba na nandiyan po si Mrs.?
wala po.
Ano po ang sinabi sa inyo ni Sir Michael? Binata siya?
Binata po siya.
Ay, yun lang. Patay tayo dyan.
Yes, attorney. And makakausap din po natin si Ma'am Charlene Mendoza ang another ano.
<laughs> Another woman. Ma'am Charlene, good afternoon po.
Oh, hello po. Good afternoon, ma'am.
Yes, good afternoon. Si Attorney Pao Cruz po ito ng ACT-CIS Party List. Ma'am, yes po.
Hello po, attorney.
Ma'am Charlene, ano po ang inyong naging relasyon dito kay Police Corporal John Michael Camino?
Nung nag-aaral po ako, ma'am, second year college ako, then yung bahay po namin is katabi ng nirerentahan nila kung saan sila nagtitraining ng PFT ata yon, parang ganon.
Mhm. Parang lahat ng lugar.
Tapos lagi silang pumupunta sa tindahan namin kasi yung mama ko nagluluto-luto ng pagkain.
<laughs> Mm. Mm.
Tapos lagi pong nagpunta doon, tapos nanghingi ng number, sabi naman binata daw.
So sinabi niya sa inyo, binata ulit siya.
Oo. Opo, nagkakilala po kami mga February, tapos 2016 or 2015, parang ganun po.
February, anong taon yan, ma'am?
O 2016 po ma'am, if I'm not mistaken po,
Oh, yan. Tama.
Kasal na ba kayo nun, ma'am?
2016 po.
Mm.
Oh.
Tapos nung March po is, hindi ko siya na-contact. Sabi daw niya, umalis sila ng papa niya, may inaayos na kuryente. Yun pala, nung nalaman ko na, nung nagkausap na kami ng asawa niya, kinasal na pala noon. Kinasal pala kaya hindi siya makontak.
Kailan kayo kinasal, Ma'am Angeline?
Ano, May
May 16,
16 siguro yun.
May
2020.
Nakakalimutan ko na.
2016.
Oo.
Ah, so nung sinabi naman sa'yo, Ma'am Charlene, kumbaga na binata siya, eh binata pa rin talaga siya nung mga panahon na yon dahil hindi pa kayo
Opo, binata pa po, hindi pa sila
Mm.
kasal.
nakakasal.
Oo, pero
Pero nung mga ilang buwan na kinasal sila.
kayo, Ma'am Christine, kailan kayo nagkakilala?
February po ata yun eh.
20.
20?
2018, 2018,
Simula ng pandemic.
Ah, so simula pa,
2019 siguro.
2020.
mas recent po. So yan, kasal na po talaga kayo nung mga panahon na yon.
Oo.
Ma'am Charlene, meron po ba kayong anak ni Police Corporal John Michael?
Opo ma'am, 3 months kami nagkakilala, nabuntis niya po ako, nag-aaral ako ng second year college.
Ilan taon na po ang inyong anak?
Pero nung 19 years old ako noon, so yung baby ko ngayon is 6 years old na po.
Meron po bang sustentong ibinibigay sa inyo si Corporal Michael?
Wala po, ma'am. Simula po nung buntis ako mga 2 months or 3 months, naghiwalay kami. Hindi na po siya nagsustento. Minsan si Ate Angie nagbibigay ng gatas.
Ha?
Pero mabibilang lang po pag si Ate Angie nagbibigay.
Yung... Diyos ko. Diyos ko, Mrs. Pang, nagbibigay ng gatas sa inyo.
Opo. Tapos sinabihan ko po siya na pwede bang manghingi kasi yung bata sabi, Mama Jollibee.
Ah,
Sabi ko, hingi tayo kay Papa kunwari. 300 lang po yung hinihingi, wala po maibigay.
ma'am, kailan po kayo huling nagkausap nitong si Police Corporal?
Mm. Itong ano, Lunes lang.
Nitong Lunes. At ano po ang sinabi niya sa inyo?
Ganito yun, pumunta ako doon pero hindi ako nagpa ano sa kanila.
Mm.
Napupunta ako kasi yung isa kong anak dito na sa akin na nag-aaral.
Mm. Mm.
Pagpunta ko doon, kumuha ko ng mga gamit.
Mm.
Punta ko agad sa kwarto. Doon wala siya pero yung cellphone niya, doon naka-charge. Pag pop up yung cellphone, nakita ko profile pic ng babae. Mayroon na naman siyang babae ngayon bago.
May bago na naman po siyang babae.
Oo.
Diyos ko.
Oo, si Cherry yun. Yung mga, oo, Cherry Quizon.
Cherry. At alam niyo ang pangalan niya.
Oo, kasi yun kasi ang last namin na ano, yun na. Tapos, kinuha ko yung cellphone, pinakita ko sa kanya, ito yung sinasabi mo sa akin na ayaw mo na. Sabi ko, alam niyo kung anong ginawa niya sa akin?
Mm. Mm.
Sinuntok niya ako.
Ginanito niya ako.
Sinakal niya. Mm.
Tapos napadapak pa ako. Tinadyakan ako para kung aso na tinadyakan yun. Ang nasa isip ko, ipapatulfo kita, walang hiya ka. Mga magulang niya nandun. Kinukonsente kasi nila. Eh. Nanggigigil talaga ako sa kanila.
So sinaktan kayo, ma'am, sa harap ng anak ninyo.
Tapos oo, dalawang beses. Dalawang beses na, mga anak ko nakikita nila yun. Sabi ng mga anak ko, "Mama, humingi ka na ng sustento, huwag ka nang makipag-asawa kay Papa." Kasi sabi ng Papa nila, "Huwag kang habol ng habol sa akin. Para ka na lang asong ulol, ayoko na sa'yo. Huwag kang mangingialam sa sahod ko. Madami, huwag kang mangingialam sa sahod ko, magtrabaho ka." Yun ang mga sinasabi niya sa akin. Ayoko na sa'yo, wala na akong nafe-feel na love. Yun, parang ano sa akin eh. Natuturo.
Tumatak sa utak mo, ma'am.
Oo, masakit talaga. Sabi niya sa akin, "Papel na lang tayo mag-asawa. Makikita mo," sabi ko, "makikita mo, itutulfo kita. Kung kaya mo kuno, sige. Go kuno kung kaya mo. Aanuhin kuno kita." Ano ba yun?
Malakas ang loob nitong si Corporal, ah.
Oo, tapos kahapon, text na ng text sa akin, humihingi na, humihingi na ng tawad.
Mm. Mm.
Hindi ko talaga siya patatawarin. Hingi ako ng sustento sa mga bata. Pag hindi siya magbigay ng mga sustento sa mga anak niya lahat, papatanggal ko siya dahil kung may ibang option lang sa akin, kung may magpapara lang sa akin ng mga anak ko hanggang college, papatanggal ko talaga siya.
Karapatan niyo naman yun, ma'am, dahil hindi ka tama yun.
Papatanggal ko talaga siya. Hindi siya karapat dapat.
Hindi po karapat dapat ang ganitong mga tao na nasa PNP natin at obligasyon nilang proteksyonan ng mga tao tapos mang-aaway sila at mambubugbog ng asawa.
Oo. Ang masakit pa dito, ma'am.
Mm.
Hindi pa siya pulis, mag-asawa na kami. First year college ako, siya second year college. Lahat ginawa ko, naglabandira ako.
Mm.
Lahat. Nagtinda ako sa mga ano, para lang siya makapagpulis. Kasi may mga anak kami, tapos nang makapagpulis na siya, iiwan niya ako sa ere.
Mm.
Kung alam ko lang na gano'n ang gagawin niya sa akin, hindi ko siya pinapag-aral. Dapat ako yun ang nag-aaral. Masakit kaya, ma'am, pag umuwi ako, yung mga anak ko sasabihin, "Mama, ano yung ulam? Ma'am," parang kinukurot yung puso ko. Yung mga anak sasabihin, "Ma, hingi ako kay Papa."
Mm. Mm.
Sige, humingi kayo. Titext ang anak ko pa. Bigyan naman kahit 200 lang. Pang ano lang, pang ulam.
Wala po.
Wala.
Diyos ko.
Sasabihin niya, "Anak, yung pera ko nalaglag." Ano ba yun?
Ma'am Christine, kayo, ano po <clears throat> kailan po ang huling pakikipag-usap niyo dito kay Corporal?
Matagal-tagal na po eh. Kasi blinak po niya ako sa ano.
Blinak pa kayo.
Mm.
So kahit man lang text sa anak, wala kahit ano.
Lahat po ng wala po.
Pati mga anak ko, blinak mga asawa.
Pero alam niya, ma'am, na nabuntis niya kayo.
Opo, alam niya po. Pumunta pa nga siya sa bahay eh.
Diyos ko. So wala kahit anong sustento, paramdam, binyag man lang ng or birthday ng anak mo, wala talaga.
Wala. What?
Mamalala itong si Corporal. Makakausap po natin ngayong hapon si Police Captain Esteban Pagtabunan, ang Acting Chief of Police ng Julita Leyte PNP. Magandang hapon po, Captain Pagtabunan.
Yes, ma'am.
Good afternoon, sir. At si Corporal John Michael po ba ay nandyan pa po sa inyong estasyon or siya pa po ba ay nakadestino dyan?
Yes po, ma'am. Dito po nakadestino siya ngayon, ma'am.
So, sir, baka maaari naman pong temporarily ay mapasuspend din natin si Police Corporal John Michael Camino dahil hindi po namin nahayaan na si Ma'am Angeline, lalong-lalo na ang legal wife po, si Ma'am Angeline, na sinasaktan. Papabayaan lang po natin yung police na Nandiyan pa rin, pagala-gala pa din at may baril pa. 'Di ba? Hindi natin alam kung kailan niya balikan tong pamilya niya eh. Pwede po ba 'yon, Captain?
Ma'am, oh, as action taken po, si Mrs. kasi, ma'am, dito na po yan sa station at inaksyonan na po namin yung reklamo niya at pinorward na po namin sa higher headquarters.
Mm. Mm. Mm.
Sa ngayon po, ma'am, pinapagkandakan namin ng investigation. Inorderan kami ng aming provincial director na mag-submit ng investigation report regarding po sa insidente.
Mm. Pero temporarily, sir, relieved ba itong si Police Corporal?
Siya po ay marirelieve muna po dito sa area namin.
Ayun, ma'am. At least magandang balita po na temporarily ay relieved po si Police Corporal John Michael Camino.
Salamat. Oo.
Police Captain Pagtabunan, siguro po hihingi na lang din po kami ng tulong na maproteksyonan po si Ma'am Angeline. Ma'am Angeline, taga doon din naman po kayo, no?
Ano, sa Palo ako, siya sa Julita.
Okay.
Oh, ma'am.
Baka po pwedeng ma-coordinate, sir, na bigyan po ng proteksyon itong legal wife po ni Corporal John Michael Camino dahil siya po ay nasasubject sa pang-aabuso, na physical na pang-aabuso nitong asawa niya.
Mm.
Although tutulungan natin, ma'am, na makakuha kayo ng BPO, Barangay Protection Order po sa inyong lokal na barangay. Hihingin lang po tayo ng tulong sa ating kapulisan para po maproteksyonan din kayo.
Okay po.
Okay po ba yon, Kapitan?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, this is ito po ay nakarating na po sa aming provincial director.
Mhm.
So, ipapaabot ko na lang din po ito sa aming provincial director na ganun po yung gusto ni ma'am.
Mhm.
Para naman po yung Palo kasi is area ba cover na ng aming PD na po sa provincial director.
Mhm.
Para naman po mabigyan agad ng barangay protection or protection from the PNP po.
Yes. Kung sakasakali, sir, na makatapos na po kayo ng inyong investigasyon, kailan po kaya namin ma-expect ang resulta ng inyong pag-iimbestiga?
Ma'am, kasi po kailangan din namin sana yung statement ni ma'am eh, para sa affidavit niya.
Mm. Mhm.
Sana po kapag nakapag-execute naman siya, pirma na lang yung kulang ni ma'am para sana maituloy na namin yung pagsampa sana ng kaso sa ating PNP personnel para hindi naman natin ito matolerate.
Mhm.
At para naman po mabigyan naman po si ma'am ng kaukulang hustisya or ano man po yung kagustuhan ni ma'am.
Okay. Kung maaari lamang po ay mabigyan ng training or tamang paggabay, kumbaga, sa inyong mga tauhan sa PNP dyan sa Leyte. Hindi po natin gine-generalize na lahat ng kapulisan ay ganito. Pero maganda rin po na ma-inform sila ng tama at kung ano po ang dapat na pagrespeto sa kanilang mga may bahay at mga kinakasama kung meron po. Maaari po ba yon, Kapitan?
Yes, ma'am. Mayroon po tayong training, ma'am, na irerekomenda sa kanya, ma'am. This is called Form Police. Ito po tinakandak ng ating regional office, ma'am, sa ating mga personnel na medyo may mga infraction sa or may violation na po sa ano sa mga asawa or ano po.
Mhm. Oo, kasi sir, hindi lang isa ang kabit eh. Hindi lang isa ang anak, dalawa, tatlo, apat na dun sa una, may tigi-isang anak pa, eh mukhang may isa pa pong
Yes, ma'am.
Hindi lang yan po, ma'am.
naanakan.
Meron pa.
Oh, hindi pa alam ni ma'am daw kung ilan pa yung iba.
Hindi pala.
So, ay baka naman kada pagdestinuhan nitong si Corporal Camino eh may inaanakan siya. So, kung maaari lamang po eh pakiusapan naman or pagsabihan siya na hindi po tama ang kanyang ginagawa. Of course, mag-file po tayo ng kaso, tutulungan po natin si Ma'am Angeline, pero syempre ayaw na natin na maging ehemplo pa yan sa kanyang mga kabaro dyan sa PNP.
Yes, ma'am. Actually, magiging limited naman po yung movement niya kasi doon po siya sa personal holding ng provincial headquarters po i-a-assign ng aming provincial director, ma'am.
Mhm. Okay, sige.
So, naka-hold po siya doon.
Magandang magandang balita po yan. At maraming maraming salamat po sa inyong agad na pagtulong at pagtugon po sa aming complaint, Captain Pagtabunan. At makakaasa po kayo na tutulungan po namin si Ma'am Angeline na makapunta po dyan sa inyong opisina para po makuha niyo na ang kanyang statement sa paghahain po ng kanyang complaint.
Yes po, ma'am po.
Okay.
Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Thank you.
So, ganito Ma'am Angeline, ano, maaari po kayong makapag-file ng kaso laban po kay Police Corporal. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, may kasong administratibo po yan.
Okay. Oo.
At maaari din po kayo maghain ng violation po ng RA 9262 or ang ating Violence Against Women and Children.
Okay po.
Kung sakasakali po, pwede nyo rin pong i-consider kung gusto nyo pong magpa-annul. Pero yan po ay isang mahabang proseso. So kailangan po na mapag-usapan muna natin kung ano po yung mga nangyari sa inyo noon, kung talagang desidido na kayo na makipaghiwalay kay Corporal. Sa ngayon po, ang focus po natin ay makakuha ng suporta para sa apat ninyong anak para po mapag-aral sila, matustusan po ang kanilang pangangailangan at pati na rin po ang panagutin siya sa pananakit po laban sa inyo.
Mhm. Yun ang gusto kong mangyari sa kanya.
Yun po kasi ang talagang mahirap dyan.
So paano po sila, yung mga naanakan?
Si Ma'am Christine, Ma'am, kayo po may karapatan din naman po kayo dahil although hindi po kayo ang legal na asawa, may karapatan din po kayo na makahingi ng sustento dahil naanakan po kayo nitong si Corporal Camino. And similar po kay Ma'am, maaari din po kayo maghain ng violation po ng RA 9262 laban po dito kay Corporal Camino.
Mhm.
Willing po ba kayo na maghain po ng reklamo laban kay Corporal?
Kung anong desisyon ni Ate Angie, kasi kung ano gusto niya, doon na din po ako kasi may family na din naman ako. So ako, di naman na ako naghahabol ng sustento kasi wala man yan maibigay.
Mhm.
<laughs> So ako, okay ako kung kahit anong desisyon ni Ate Angie.
Okay. Sige po. Dahil yan naman po ma'am, ay of course karapatan nyo at pagdesisyonan nyo po yan, kumbaga, kayo po ang magsasabi kung kayo po ay maghahain ng reklamo. Nandito lamang po kami upang mag-assist at mag-guide po sa inyo sa inyong mga karapatan at nais nyo pong gawin. So maraming salamat Ma'am Charlene. Ano? Kausapin po namin kayo sa kabilang linya para Po maklarify natin kung ano po ang nais ninyong mangyari kay Corporal. Maraming salamat po.
Okay po, thank you po.
Sige po. Siguro Ma'am Angeline, aside po doon sa mga gagawin natin, maghahain ng kaso, pupunta po sa police station para mag-file po ng administrative complaint laban dito kay Corporal. Ano po ang mensahe ninyo dito sa inyong asawa?
Lahat ginawa ko na. Habol-habol ako sa kanya para sa mga anak natin, namin.
Mhm.
Pero wala na talaga. Di ko na talaga ano sa kanya kung asawa pa ba niya ako? Ina pa ba ako ng mga anak niya?
Mhm.
Sabihan niya ako na makakahanap din ako ng sexy, maganda. Torture, torture kasi yun eh.
Yes po.
Tapos pag humihingi ako, bigyan mo naman ang mga anak mo. Hindi ko na kasi kaya, freelance lang yung trabaho ko kahit anong gagawin ko.
Mm.
Maglalabandira ako sa ngayon nga.
Mhm.
Maglalabandira ako kung walang ano, nangutang lang ako para makapunta dito. Sabi niya, wala akong pera, kahit anong gawin mo sa akin, wala akong pera.
Mhm.
Masakit kasi. Hindi ko na kaya yung mga kapatid ko, sabi, ate, magpaano ka na dyan? Sumusubra na yan. Pati yung mga ano ko, magulang ko, sasabihan niya. Mga ano sila, yung ano ba yung Tagalog na, mga singabot, mga mukhang pera, ganon.
Sige po. Mm, mm.
Ah, okey po.
Masakit kasi.
Mm.
Parang walang naitulong yung side namin. Gusto ko mabigyan ng hustisya yung sarili ko, mga pinanggagawa niya.
Mhm. Mhm.
Mga anak ko lang kasi.
Mhm.
Sabi nila, mama, suporta ang kailangan namin.
Mm.
Nag-aaral pa po.
Mag-aaral sila. Ako, sabi ko, ano naman, para sa akin ba? Masakit kasi. Kung meron lang ibang option, sige, tatanggapin ko para sa mga anak ko.
Mm. Mm.
May pero kasi.
Mm.
May pero.
Mm, mm. Tama naman.
Hindi ko kasi matanggap yung mga ginawa niya sa akin.
Ma'am, tama naman po yun, ma'am, at karapatan niyo po na proteksyonan ng inyong sarili. Ma'am Charlene, ano po ang mensahe niyo kay Ma'am Angeline? Dahil although hindi niyo po alam na may asawa po si Corporal, nasaktan pa rin po si Ma'am Angeline. Ano po ang masasabi ninyo?
Ano po, humingi naman po ako sa kanya pasensya.
Mhm.
Kasi di ko naman po din alam.
Mhm.
Siyempre, biktima din lang po ako ni Michael.
Mhm, mhm. Tama.
Yung una, galit na galit ako sa kanya. Pero nung makita ko yung anak niya, kamukha ng panganay ko, naawa na ako.
Mm.
Pero hindi ko siya mabigyan eh, wala akong pera. Pero yung si Charlie, nabibigyan ko yun.
Mm.
Paminsan-minsan lang, panggatas, pang diaper. Siya, wala akong maibigay eh.
Mm.
Pasensya.
Kung tutuusin, hindi niyo na nga po obligasyon yun, ma'am eh.
Oo.
Tama po.
Mga anak ko nga, hindi mabigyan ni Michael kahit man lang pan ano. Sabi ko, pulis yung asawa ko, yung mga anak ko naghihirap. Kahit yung pang-snack nila naghihirap. Di ko kasi nakikita ko sila.
Humihingi, Mama, Fujibar. Oh, Diyos ko. Sabi ko, Diyos ko, mahirap naman to. Mama, ano yung ulam?
Mm.
Laging itlog. Masakit kaya, ma'am.
Mm. Mm.
Yung asawa ko ang taba-taba, pero makikita niya yung mga anak niya.
Mm.
Ang papayat.
Gusto ko lang po sa kanya na humingi lang po sustento sa anak ko kasi mahirap po eh.
Mm. Ano po ang trabaho niyo ngayon, ma'am?
Sambahay lang po.
Bahay lang.
Kasambahay siya.
Nag-aaral po ba kayo ngayon? Hindi na po.
Hindi po. 6 months pa lang po nagtatrabaho na.
Kasambahay daw po siya ngayon, attorney.
Ah, kasambahay kayo ngayon, ma'am.
Yes po.
Oo.
Ay, so yung anak niyo po, sino po ang nag-aalaga?
Lola ko po.
Wala na po kayong magulang, ma'am?
Meron. Si mama kasi nag-aano po kasi siya papunta po nag-ano po, papunta po kasi siyang abroad.
Nagtatrabaho. Mm.
Kailangan niya din po magtrabaho para sa mga kapatid ko tsaka sa anak ko din po. Si mama lang po tumutulong sa akin.
Mm. Diyos ko.
Siya naman lang makapagsustento siya ng maayos sa anak niya. Nahirapan na po kasi ako eh. Ako lang po bumubuhay. Simula po nung ano, nanganak ako, hindi na po, <laughs> minsan lang po siya nagbibigay. Lalo na po nung nanganak ako, sabi niya, mangutang lang daw muna ako ng pambayad sa ano, sa paanakan para po ano, may babayad kami.
Diyos ko.
Nanghiram pa po ako sa tito ko para lang mabayaran namin yung bill namin. Tapos hindi na po siya, nangako lang po siya ng nangako, pero hindi niya po binigay.
Nahiya talaga.
Tsaka yun na nga po na may agreement kami.
So wala pa din kahit may agreement kayo.
Ano, nagbigay po siya ng mga ilang buwan, 1,000 lang po yung agreement namin kasi kada taon tutubo po yun ng 500.
Mm.
Kaso po hindi po siya nagtuloy-tuloy. Ang dami niya pong dahilan.
Pero maliit po yun, attorney, ah, 1,000 <laughs> sa bata.
Oo naman, kasi 1,000, ma'am, baka sa gatas pa lang.
Yes. Kulang nga lang po eh.
Oh, totoo yan.
<laughs> Baka sa gatas pa lang po ng baby, eh, isang linggo lang yun.
Yes po.
<laughs> Oo, hindi pa yun naabot ng isang buwan, ma'am, dahil
Yes po, attorney.
Hindi po, kulang lang.
wala pa yung diaper. <laughs> Oo, di ba?
Diaper pa, vitamins pa niya. Minsan
Eh.
Check up pa po.
nagkakasakit pa.
Oo, tsaka kapapanganak mo lang halos, no, ma'am? Tama ba?
Oo, kakapa mga 6 months po ni breastfeeding po kasi yun.
Oo. Mm.
Tapos sabi ng mama ko, hindi niya po, kulang lang din eh, kasi panggatas pa, diaper, mga vitamins.
Mm. Biruin mo ang bata-bata ni Ma'am Christine.
Yes nga. Oo nga po eh.
Diyos ko, 21 years old.
6 months pa lang po anak ko, nagtrabaho na ako ng summer.
Oo. Kung nakikinig ka man, Corporal John Michael Camino, ano, bukas naman ang aming tanggapan dito sa Wanted sa Radyo para kunin ang iyong pahayag at kunin din ang iyong panig kung willing ka, no? Pero nananawagan din kami na sana naman ay panagutan mo kung ano ang iyong responsibilidad dito sa iyong mga anak kay, kung hindi na kay Charlene, dahil si Charlene, ang sabi niya ay may pamilya na siya, nais na niya na matahimik ang buhay at si Ma'am Angeline ang kanyang priority.
Responsibility. May pamilya na daw po siya. Opo.
Pero sana Matigil na itong ginagawa mong pag-aanak sa iba't ibang babae tapos iiwanan mo sila.
Iwanan. Hindi niya susustento.
Oo, tapos ang mga gusto pa yata talaga niya, mga 20 years old, 21 years <laughs> old.
Oo, mga bata pa.
Mga bata.
Oo,
Nauuto niya po kasi, attorney.
Mm.
oo, tapos ang sasabihin niya ay ano siya, single.
Single.
Oh, Diyos ko Lord, di ba? <laughs> Ilan na yung anak na naiwan niya? 4 sa'yo, ma'am.
Oo.
Isa sa kanya, isa kay Ma'am Charlene. So, 6 na alam natin.
Mm.
Hindi pa natin sigurado yung sa iba.
May isa pa yon dun sa Julita, nalaman ko bago yan sa ano niya ngayon, bagong girlfriend.
May isa pa.
Si ano yun, Angelica. Yung oo, iba pa yan.
Iba pa to kay Cherry.
Si pinagsabay nila yan. Ako kasi matinik ako eh. Nang malaman ko, oo, pinuntahan ko yung babae, pati yung mama niya.
Matinik din yung mister niyo, ma'am. Oh. <laughs> Oo.
Sinabihan ko, huwag kang magpapadala sa asawa ko.
Oo.
Gusto mo mabuntis ka, pangatlo ka. Yun, naputol naman. Pero may reserve. May reserve siya. Yan na si Cherry. Mga walang hiya talaga. Gusto ko sana si Cherry makulong eh.
Oo, kasi kung meron talaga siyang kinakasama, ma'am, maaari mo naman din siyang kasuhan ng concubinage, ano?
Oo. Oo.
Pero depende po yan sa circumstances ng kanilang pagsasama.
Oo.
So kung meron kayong ebidensya, ma'am,
Mga anak ko lang yung ano, witness.
pati anak niyo alam yan.
Oo, yun na nga nagsasabi sa akin. Yung panganay ko pang anak, siya na nagsabi, Mama, hindi lang kita sinabihan kasi ayokong masaktan ka. Yung si Papa nakita namin sa taas ng munisipyo. Doon nakita namin. <clears throat> May, yun, ganon, pinapay, ano.
May pinapaypay ang ibang babae.
Oo.
Nako, Diyos.
Linapitan ko, halos magsuntukan pa kuno kami, halos ihulog pa siya doon sa hagdanan, sabi ng anak ko.
Yung babae pa ang magmamakaawa at maghahabol sa lalaki para lang sa sustento, ano.
Yung babae.
So again, Police Corporal John Michael Camino, kung ikaw ay nakikinig, maaari po kayo makipag-ugnayan sa aming tanggapan at nais po namin na humingi sa inyo sana ng konting konsensya naman sa inyong mga, para sa inyong mga anak at sa iyong asawa, 'di ba? Bigyan mo man lang sila ng sapat na pagsustento, hindi lang 1,000 pesos. Kumbaga itong apat niyong anak, eh, si ma'am na nga ang bumubuhay, pati yung iba niyo pa bang anak, eh, pasasagot niyo sa kanya. Masyado naman na yatang sobra-sobra na yun, di ba? So, Corporal Camino, kung nakikinig ka, tawag ka lang sa amin at kami na pong bahalang makipag-ugnayan kay Ma'am Angeline para i-relay kung ano man yung willing niyong ibigay sa kanila na suporta. Huwag kayo mag-alala, Ma'am Angeline, Ma'am Christine. Tutulungan po namin kayo makapaghain ng kaukulang reklamo. Pati kayo, Ma'am Christine, pasasamahan na lang din po namin kayo sa estasyon ng PNP dahil maghahain po kayo ng reklamo doon, okay? Tapos kung ano yung mga dokumento na meron ka, ma'am, bigay niyo din po sa amin para ma-assess namin kung ano po yung mga reklamo na pwede nating ilagay.
Opo.
Ganun na lang po.
Okay po.
Maraming salamat po, ma'am.
Sige po, Ma'am Angeline and Ma'am Christine, doon muna po tayo sa kabilang booth. Kausapin po tayo ng staff natin doon.
Sige po.
Okay po.